Unang Hari. Ang mga huling araw ni Haring David. Unang Kabanata. Matandang matanda na si Haring David, at kahit kumutan pa siya ng makapal ay giniginaw pa rin siya. Kaya sinabi ng kanyang mga lingkod, "Mahal na hari, payagan niyo po kaming maghanap ng isang dalagita na mag-aalaga sa inyo. Tatabihan po niya kayo para hindi kayo ginawin." Kaya naghanap sila ng magandang dalagita sa buong Israel, at nakita nila si Abishag na taga-Shunem, at dinala nila siya sa hari. Talagang maganda si Abishag, at naging tagapag-alaga siya ng hari, pero hindi sumiping ang hari sa kanya. Gusto ni Adonaya na maging hari. Ngayon, si Adonaya na anak ni David kay Hagit ay nagmamayabang na siya ang susunod na magiging hari. Kaya naghanda siya ng mga karwahe at mga kabayo, at limampung tao na magsisilbing tagabantay na mauuna sa kanya. Hindi siya kailanman pinakialaman ng kanyang ama na si David, at hindi sinaway sa kanyang mga ginagawa. Napakagwapong lalaki ni Adonaya, at ipinanganak siyang kasunod ni Absalom. Nakipag-usap siya kay Joab na anak ni Zeruya at sa paring si Abiatar tungkol sa balak niyang maging hari, at pumayag ang dalawa na tumulong sa kanya. Ngunit hindi pumanig sa kanya ang paring si Zadok at ang propetang si Natan, pati si Benaya na anak ni Jehoyada, gayon din sina Simei at Rei, at ang magigiting na bantay ni David. Isang araw, pumunta si Adonaya sa bato ng Sohelet malapit sa Enrogel, at naghandog siya roon ng mga tupa, mga baka, at mga pinatabang guya. Inimbita niya ang halos lahat ng kapatid niyang lalaki kay David, at ang halos lahat ng pinuno ng Huda. Pero hindi niya inimbita ang propetang si Natan, si Benaya, ang magigiting na bantay ng hari, at si Solomon na kanyang kapatid. Pumunta si Natan kay Bathsheba na ina ni Solomon at nagtanong, "Hindi mo ba alam na ang anak ni Hagit na si Adonaya ay ginawang hari ang sarili, at hindi ito alam ni Haring David? Kung gusto mong maligtas ang buhay mo at ang buhay ng anak mong si Solomon, sundin mo ang payo ko. Puntahan mo si Haring David at sabihin mo sa kanya, 'Mahal na hari, hindi po ba't nangako kayo sa akin na ang anak nating si Solomon ang papalit sa inyo bilang hari? Bakit si Adonaya po ang naging hari? At habang nakikipag-usap ka sa hari, papasok ako at patutunayan ko ang iyong sinasabi." Kaya nagpunta si Bathsheba sa kwarto ng hari. Matanda na talaga ang hari, at si Abishag na taga-Shunem ang nag-aalaga sa kanya. Yumukod si Bathsheba at lumuhod sa hari bilang paggalang. Tinanong siya ng hari, Ano ang kailangan mo?" Sumagot si Batsheba, "Mahal na hari, nangako po kayo sa akin, sa pangalan ng Panginoon na inyong Diyos, na ang anak nating si Solomon ang papalit sa inyo bilang hari. Ngunit ipinalagay ni Adonaya na siya na ang hari ngayon, at hindi mo ito alam. Naghandog siya ng maraming torong baka, mga pinatabang guya at mga tupa. Inanyayahan niya ang lahat ng anak mong lalaki, maliban kay Solomon na iyong lingkod. Inanyayahan din niya ang paring si Abiatar at si Joab, na kumander ng inyong mga sundalo. Ngayon, mahal na hari, naghihintay po ang mga Israelita sa inyong pasya, kung sino po ang papalit sa inyo bilang hari. Kung hindi kayo magpapasya, ako at ang anak nating si Solomon ay ituturing nilang traidor kapag namatay kayo." Habang nakikipag-usap si Batsheba sa hari, dumating ang propetang si Natan. Pumunta sa silid ng hari ang kanyang lingkod at sinabi na dumating si Natan at nais siyang makausap. Kaya ipinatawag siya ng hari. Pagpasok ni Natan, nagpatira pa siya sa hari bilang paggalang at sinabi, "Mahal na hari, sinabi po ba ninyong si Adonaya ang siyang papalit sa inyo bilang hari? Ngayong araw na ito, naghandog siya ng maraming toro, pinatabang guya at mga tupa, at inimbita niya ang halos lahat ng inyong anak na lalaki, ang kumander ng inyong mga sundalo, at ang paring si Abiatar. Ngayoy kumakain at nagiinuman sila at nagsasabi, 'Mabuhay si Haring Adonaya!' Pero ako na inyong lingkod ay hindi niya inimbita, pati na rin ang paring si Zadok, si Benaya na anak ni Jehoyada, at si Solomon na inyong lingkod. Ito po ba ang pasya ninyo, mahal na hari, na hindi niyo na ipinaalam sa amin kung sino ang papalit sa inyo bilang hari?" Hinirang ni David si Solomon bilang hari. Sinabi ni Haring David, "Sabihan mo si Batsheba na pumunta rito." Kaya pumunta si Batsheba sa hari. Pagkatapos, sumumpa si Haring David, "Sumusumpa ako sa buhay na Panginoon, na nagligtas sa akin sa lahat ng kapahamakan. Na tutuparin ko ngayon ang pangako ko sa iyo sa pangalan ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, na si Solomon na ating anak ang siyang papalit sa akin bilang hari." Yumukod agad si Batsheba bilang paggalang at sinabi, "Mabuhay kayo magpakailanman, mahal na Haring David." Sinabi ni Haring David, "Papuntahin dito ang paring si Zadok, ang propetang si Natan, at si Benaya na anak ni Jehoyada." Kaya pumunta sila sa hari. At sinabi ng hari sa kanila, "Pasakayin mo ang anak kong si Solomon sa aking mola, at dalhin ninyo siya sa Gihon kasama ang aking mga pinuno. Pagdating ninyo doon, Kayo, Zadok at Natan, pahiran ninyo ng langis ang ulo ni Solomon, para ipakita na siya ang pinili kong maging hari ng Israel. Pagkatapos patunugin niyo ang trumpeta at isigaw, "Mabuhay si Haring Solomon!" Pagkatapos samahan niyo siya pabalik dito. Uupo siya sa aking trono at papalit sa akin bilang hari. Siya ang pinili ko na mamamahala sa buong Israel at Huda. Sumagot si Benaya na anak ni Jehoyada, "Gagawin po namin iyan. Mahal na hari, naway ang Panginoon na inyong Diyos ang magpatunay nito. Kung paano kayo sinamahan ng Panginoon, samahan din sana niya si Solomon at gawin niyang mas matagumpay pa ang paghahari niya kaysa sa inyong paghahari. Kaya lumakad na ang paring si Zadok, ang propetang si Natan, si Benaya na anak ni Jehoyada, at ang mga personal na tagapagbantay ni David na mga Kereteo at Peleteo. Pinasakay nila si Solomon sa mola ni Haring David at dinala sa Gihon. Pagdating nila roon, kinuha ni Zadok sa banal na tolda ang langis na nasa loob ng sisidlang sungay, at pinahiran niya si Solomon sa ulo. Pinatunog nila ang trompeta at sumigaw silang lahat, "Mabuhay si Haring Solomon!" Inihatid si Haring Solomon ng mga tao pauwi sa Jerusalem na nagkakasayahan at tumutugtog ng mga plauta. Nayanig ang lupa sa ingay nila. Narinig ito ni Adonaya at ng kanyang mga bisita nang malapit na silang matapos sa kanilang handaan. Nang marinig ni Joab ang tunog ng trumpeta, nagtanong siya, "Ano ba ang nangyayari? Bakit masyadong maingay sa lungsod?" Habang nagsasalita siya, dumating si Jonathan na anak ng paring si Abiatar. Sinabi ni Adonaya, "Pumasok ka dahil mabuti kang tao, at tiyak kong may dala kang magandang balita." Sumagot si Jonathan, "Hindi ito magandang balita, dahil ginawang hari ni Haring David si Solomon. Pinapunta niya ito sa Gihon kasama ang paring si Zadok, ang propetang si Natan, si Benaya na anak ni Jehoyada, at ang kanyang mga personal na tagapagbantay ng mga Kereteo at Peleteo. Pinasakay pa nila si Solomon sa mola ng hari. Pagdating nila sa Gihon, pinahiran siya ng langis ni Zadok at Natan para ipakitang siya ang piniling hari. Kababalik lang nila, kaya nga nagkakasayahan ang mga tao sa lungsod. Iyan ang mga ingay na inyong naririnig. At ngayon si Solomon na ang nakaupo sa trono bilang hari. Pumunta rin kay Haring David ang mga pinuno niya para parangalan siya. Sinabi nila, “Gawin sanang mas tanyag ng inyong Diyos si Solomon kaysa sa inyo, at gawin sana niyang mas matagumpay pa ang paghahari niya kaysa sa inyo.” Yumukod agad si David sa kanyang higaan para sumamba sa Panginoon, at sinabi, “Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Niloob niya na makita ko sa araw na ito ang papalit sa akin bilang hari.” Nang marinig ito ng mga bisita ni Adonaya, tumayo silang takot na takot, at isa-isang umalis. Natakot din si Adonaya kay Solomon, kaya pumunta siya sa tolda na sinasambahan at humawak sa parang mga sungay na bahagi ng altar. May nagsabi kay Solomon, “Natakot sa inyo si Adonaya, at ngayoy nakahawak siya sa parang mga sungay na bahagi ng altar. Hinihiling niya na sumumpa kayong hindi niyo siya papatayin.” Sinabi ni Solomon, “Kung mananatili siyang tapat sa akin, hindi siya mapapahamak. Pero kung magtatraidor siya, mamamatay siya." Pagkatapos, ipinakuha ni Haring Solomon si Adonaya roon sa altar, at pagdating ni Adonaya, yumukod siya kay Haring Solomon bilang paggalang. Sinabi ni Solomon sa kanya, “Umuwi ka na.